Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw, meron lang po ako i-share, siguro mga five minutes or seven minutes, para lang po ikwento yung mga pangyayari sa aking buhay na sa tingin ko ay uh, para sa akin po ay God's will itong nangyayari sa akin. Kaya ko po to balak ikwento. Alam ko naman baka hindi maintindihan ng ibang tao, pero ganun pa man ay uh, ipapaliwanag ko ang aking mga damdamin at uh, layunin sa buhay. Una-una po, uh, kaya po ako naging doctor, pinili ko maging doctor kasi nung bata pa ako, naisip ko na maganda makatulong sa ibang tao. Yan lang nakikita kong magandang layunin sa buhay. Uh, makatulong, makasave, makaligtas sa uh, may sakit at sa mga mahihirap. At nung natapos ako maging doctor, nakita ko na maraming mga temptation or temptasyon na nangyayari mula sa iba't ibang bagay. Una-una, syempre, may temptasyon na para kumita ng pera. Pangalawa, meron din mga mag-o-offer ng mga pera. Pero lahat to syempre ay sinuri ko at uh, tinanggihan ko. Marami rin ako naging problema sa buhay ko. Hindi naman naging diretso ang buhay ko. Uh, nung nag-college nga ako, huminto ako ng tatlong taon. Tatlong taon ako huminto sa college dahil hindi kasi ako makatuloy. Marami akong mga problema sa pamilya, sa sarili, at kahit papano naman sa awa ng Diyos ay nakabalik ako sa aral at nakatapos ako. Ngayon nakatapos ako, uh, nakita ko na malaki ang problema ng bansa natin. Uh, maraming may sakit, halos fifty percent o lampas pa ng mga kababayan natin naghihirap. Maraming walang pera magpa-check up. Maraming mga pasyente nakikita ko sa charity ward, uh, nag-training kasi ako sa P G H, eh, talagang kawawang kawawa, minsan nandyan sila, pagkaraan ilang buwan, eh, uh, pumanaw na, uh, wala naman kami magawa. So, alam ko naman lahat nakakaisip ng ganitong problema, lahat nakakaisip ng mga posibleng solusyon. Pero mahirap kasi ang mga solusyon na nakikita ko. Ikwento ko lang po na nung bago akong graduate, nung intern ako, sumulat ako ng isang libro, itong Medicine Blue Book. Uh, ginawa ko to para lang makatulong sa kapwa doctor, para ma- hindi, hindi nila makalimutan yung mga ibibigay sa pasyente, kung anong gamot ibibigay. At wala akong balak kumita dito, gusto ko lang tumulong. Pero nung una nga, nung ginagawa ko to ay uh, <laughs> pinagtatawanan, pinagtatawanan ako ng ibang doctor. Sasabihin nila, ba't mo to ginagawa? Uh, parang masyado ka namang feeling magaling, eh, intern ka pa lang. Pero ngayon ay pagkalipas ng twenty years, yung libro ay uh, nasa eleventh edition na siya ngayon. At ayon nga sa National Bookstore, yun, yun ang pinaka-best-selling book sa, medic- sa medicine po natin ngayon.
Ang isa rin na balak kong ginawa ay uh, sumubok din ako sumulat sa Tagalog kasi nakita ko yan ang kailangan ng mga Pilipino. So sumulat ako ng Tagalog, sa tabloid muna, sa Pilipino Star ngayon, sa Pangmasa. Sumusulat din ako ng Ingles sa Philippine Star. At ito ay tulong lang. Wala naman akong kinikita dito, ni piso, wala akong uh, tinatanggap na bayad dito. Kasi para sa akin, privilege na nga, eh, pribilehiyo na makakasulat ka dito, makakabot ka ng maraming tao. Pero sabi ko, ano ba layunin ko? Siyempre gusto ko naman tumulong, hindi naman yung para sa akin, di ba? Halina na malugi ako. So, binigay ko lahat, shinare ko lahat, lahat ng articles, wala ako tinago. At dahil doon, natutuwa ako sa Facebook, umabot na ako ng nine hundred thirteen thousand followers. So, nine hundred thousand na, abot na ako ng one million followers. At yung page ko nga, pinakamalakas sa doctor. Actually, kahit sa ibang professional, I think, yung aking pinakamalakas. Ang, ang uh, Facebook nga ng D O H, around four hundred thousand lang, eh, kalahati lang. So, natutuwa ako na tinangkilik ako ng mamamayan. Tsaka, talagang gutom na gutom sila sa mga information. Hirap. Gustong-gusto nila talaga. Kailangan-kailangan nila. Eh, walang gumagawa. Kaya napupunta lahat sa akin, nine hundred thousand followers. At bukod dito, gumagawa rin ng mga videos katulad nito, mga, mga YouTube videos. At ngayon ay umabot na ako sa four million views, and every month, nakakuha ko ng around five hundred thousand views. So half a million views in a month. Tapos sa uh, Facebook, around one million. At uh, natutuwa naman ako, marami akong natutulungan. Pero uh, malaking malaki pa rin ang problema ng bayan. Malaking malaki pa rin yung mga, yung dami ng nagkakasakit. So, sa dami ng kailangan operahan, sa dami ng nakapila sa P C S O, nakapila sa government hospitals, alam naman natin kulang. Kahit may PhilHealth card, hindi ka naman sapat kasi ang PhilHealth card, ko-cover lang niya thirty-five percent nung gagastusin mo. So, pag ten thousand ang gastos mo sa ospital, six thousand five hundred babayaran mo. Yung three thousand five hundred, babayaran ng PhilHealth. Pero kung wala kang, wala kang six thousand five hundred, eh, hindi ka makakapasok sa ospital. So, kawawa naman yung mga, yung mga pasyente. So, meron ako naisip na apat na goals na tingin ko, itong apat na layunin, makakatulong to na malaki sa bayan nating Pilipinas. Una-una, G is dapat yung mga gamot ay mapamura natin yung presyo. Ah, napakamahal ng presyo ng gamot, lalo na yung mga cancer medicines. Ang medicines natin for cancer around ten times or twenty times higher kumpara sa ibang bansa. Meron tayong mga gamot sa cancer binibenta sa Pilipinas ng one hundred thousand per course, mga six cycles. Sa ibang bansa, mga five thousand, ten thousand lang. So, Kung nandun ka sa ibang bansa, five thousand lang gaga- gagastusin mo, may chance ka na malabanan yung cancer. Dito kailangan one hundred thousand. So, bukod sa cancer drugs, may ibang drugs pa, mga sa hika, para sa utak, mamahalin pa rin to. Pangalawa, yung O, G O A L. So, una, G, gamot. O, yung mga operasyon. Marami tayong dapat ilibre na operasyon, yung mga sa thyroid, sa myoma, sa luslus. Mga simpleng operasyon to, mga bukol sa suso. Kaya to mapa-opera itong mga pasyente, mga five thousand or ten thousand pesos na sa government hospital. Makakatrabaho na sila, yung may luslos, makakatrabaho na. Yung mga babaeng may myoma na dinudugo, anemic, ngayon makakabalik na sila sa trabaho. Pero kailangan nila itong ten thousand pesos eh. So, I think makakaya to ng government hospitals. Kung kaya, bawat hospital, palagay natin Jose Reyes, mag-opera sila ng fifty to one hundred in a month. Mauubos natin itong mga pasyenteng to. And they will be productive, makakatrabaho sila, lalakas yung bayan natin. Napakarami nilang kailangan nitong mga minor routine operations na hindi naoperahan. Sa tingin ko, aabot ng fifty to one hundred thousand adult Filipinos na ngayon. Sa pangalawa, operasyon, makakaya yan, doable. A, yung advocacy, medyo, or advisory or advocacy. Ah, kulang tayo sa mga advice. Palagay natin, nag, ah, may dengue na, kulang tayo sa advisory. May uh, leptospirosis na, may uh, palagay natin, may diarrhea, o may bagong pagkain na lumabas na delikado pala, o may bagong tableta na nakas-, may mga side effect pala. So, kulang na kulang yung advice. Wala naman ako sinisisi. Pero, kailangan natin ng malakas na advice eh, para maiwasan ang sakit. Ang iniisip kong uh, payo pangkalusugan itong advisory, kailangan yung ka-level ng ginawa ni Secretary Flavier noon. Yung ginawa ni Secretary Flavier, talagang kuha niya yung media, T V, radio, wala siyang ganong ginagastos, kasama niya celebrity, mga N G Os. Tuloy-tuloy lang, talagang napagising niya, naging mas healthy ang lahat, umabot yung mensahe niya sa baba. So yung habol nating advisory, health advisory, dapat ka-level ni Secretary Flavier. Yun yung, yun yung talagang manunuot at makakatulong sa mababago sa ugali ng mga Pilipino. So, A, advisory. And last, yung L, dapat may laboratory test na libre. Hindi, hindi ko na hinahangad yung M R I o C T scan na ililibre. Pero kahit man lang mga C B C, X-ray, E C G, uh, kung pwede ultrasound ng tiyan, two D echo, itong mga basic, kailangan mailibre ng gobyerno. Kasi pag na-check mo, mahuli mo maaga, masisave mo yung pasyente. So itong apat lang po. Kung meron lang sanang gagawa nito, kung may presidenteng makikinig, kung may senador na makikinig, Na sa tingin ko malabo kung may D O H Secretary or PhilHealth C E O na makikinig. Ito lang po, G, gamot, ibaba. O, operation, ilibre. A, advisory na malakas. L, laboratory test. Siguro kaya yung L. Pero wala pa ako nakikita na gumagawa nitong apat. Hindi sila natututukan. At yung akin lang kasi po, nakikita ko na maraming mamamatay pag hindi natin to ayusin eh. Sa heart center lang, tatlong libo pasyente, mga teenagers, nakapila para sa operasyon. Kung hindi sila na, naoperahan, mamamatay sila isa-isa. Na, naririnig ko mga boses nila, nakikita ko comments nila, libo-libo silang mamamatay. Hindi lang natin pinapansin. Wala lang tumututok sa problema. Wala lang po tumitingin. So, itong apat lang po. Gamot, operasyon libre, lahat to doable. Advisory and uh, lab test. Makakatulong po. Uh, ginawa ko lang tong video para ma-share sa inyo. Uh, tingin ko kasi, nagdadasal ako maigi. Ang feeling ko kasi may God's will eh. Uh, dapat uumpisahan natin, umpisahan ko o kahit sino. At meron ding tutuloy, merong tatapos at merong gagawa nito. Ang layunin ko lang po ay makasave. Ang kwento ko na rin siguro mula two thousand seven, eh hindi na po ako sumisingil ng professional fee. Kasi nung nag-umpisa ako maging doctor, halos fifty percent ng pasyente ko libre na eh. Nung mga two thousand five, halos seventy percent libre na eh. So nung two thousand seven, sabi ko, ilibre ko na lahat. Wala naman, wala naman, uh, yun, yun, yun talaga eh. Kasi may sakit na siya, na heart attack na siya, hindi ko na siya masisingil eh. Kahit gagawin ko dati yung perang kinikita sa mayaman, bibigay sa mahirap, hindi, it does not work na po. Hindi, na, hindi ko na makuha sa Robin Hood style eh. Kailangan talaga todo na medical mission, todo na libre lahat. Awa ng Diyos sa pamilya ko, natutulungan naman ako, nabubuhay naman ako. Pero kailangan na po natin itong tutukan yung mga mahihirap na may sakit. Kung hindi, wala na po magsasalita para sa kanila. At uh, sayang po, sayang po. Uh, lastly, baka isipin nyo na ako ay Chinoy. Oh, obviously, tatay ko Chinese. Uh, hindi ko naman kasalanan na Chinese siya. Pero kung pinanganak ako, papapiliin ako. Siyempre, Pilipino ako. Dito ako pinanganak. Ito lang ang alam ko. Ang first language ko, Tagalog. Mahina ako mag-Ingl-, uh, mag-Chinese. Mahina mag-Ingles. At uh, para sa akin, mas kailangan kasi tulungan Pilipino eh. Andito ako pinanganak eh. Ito lang kilala ko eh. Ito lang magagawa ko eh. Kung tatanggapin ako ng mga kababayan natin o hindi, okay lang. Kung tutulong ako, ayaw nila, okay lang. Pero para sa akin, eh, ito yung naramdaman ko. Dami na pong naghihirap. At sana kahit papaano, meron tayong magawa habang kaya pa po natin. Salamat po.